Ang taimtim sanang panalangin ay nauwi sa komosyon at takbuhan matapos na hagisan ng granada ang Santo Niño Chapel sa Rosary Heights Street mag-aalas onse kahapon ng umaga sa araw ng pagsamba ng mga residenteng Katoliko sa lugar. Nagresulta ito sa dalawa kataong sugatan matapos sumabog ang isang granada. Base sa investigasyon ng pulisya, sakay ng motorsiklo ang mga suspek.
Iniimbestigahan pa, pero so far wala namang namatay, although may sugatan lang dalawa sa paa. Isa sa barangay hall lang, barangay health center lang dinala. Inaalam pa namin ng pagkakakilanlan, tsaka isa sa C R M C, hindi naman malala. Mga paa lang, tsaka binti. Nakamotor accordingly, kaya hinahanap namin baka may nahagip na, na ano na mukha sa C C T V.
Kuan kasi nagsimba kami. Mm-mm. Tapos nakita ko lang may naga, naga ikot-ikot. Tapos nakita ko yung may granada. Tapos nagtak
Hindi rin masabi ng pulisya sa ngayon kung ito ay bahagi ng operasyon ng mga teroristang grupo o pananabutahe ng ilang grupo sa Cotabato City. Kinundina naman ng iba't ibang grupo ang nangyari, kabilang na ang alkalde, vice-alkalde, mga political groups at miyembro ng Bangsamoro Transition Authority at mga residente. Ayon sa kanila, may ilang grupo na may masamang motibo na nais pag-awayin o sirain ang relasyon ng mga Kristiyano at Muslim sa lungsod. Patuloy pa ang isinasagawang malalimang investigasyon at inaalam ang motibo sa krimen. Mula sa Cotabato City, ako si Ferdinand Cabrera ng Cotabato News para sa Newsline Philippines. Stay safe!